Malaki na ang pinagbago ng hukbong pandagat ng Pilipinas. Mula sa maliliit na mga pasilidad, ngayon mayroon ng sarili at modernong kagamitan. Sa ilalim ng Modernization Plan ng Armed Forces of the Philippines, unti-unti nitong natutupad ang mga dekalidad na serbisyo dahil na rin sa mabilis na pagbabago ng panahon at layuning makipagsabayan sa mga malalakas na puwersa at depensa sa buong mundo.
Ito ang AgustaWestland o AW159 Wildcat. Isa lamang ito sa dalawang anti-submarine helicopter ng Philippine Navy na nakabase dito sa Cavite. Ang dalawa ay sumasailalim ngayon sa mga pagsasanay para sa specific na mga functions gaya ng pag-detect ng mga submarino. May kakayanan din ito na tirahin ang mga submarinong pumapasok sa teritoryo ng Pilipinas. Bukod sa dalawa, may apat rin na AgustaWestland 109 na pawang lightweight multi-purpose helicopter ang Philippine Navy na nakadeploy ngayon sa hilagang bahagi ng ating bansa.
Kasabay ng pagdiriwang ng 76th founding anniversary ng Philippine Naval Aviation, kanila itong ibinida bilang hudyat ng pinalakas na naval force ng bansa.
This is one of the newest addition to our capabilities, especially in terms of maritime patrol and maritime security. This aircraft, the AW-159, is an anti-submarine capable aircraft. So, kaya niyang i-detect yung mga submarines na nasa ilalim ng dagat, no, ng tubig. So we don't need to see them with our own eyes. We just need this type of aircraft in order for us to detect possible existence of submarines. This aircraft is also capable to interdict them or to hit them. No? Hindi lang yung detection, it has the capability to strike them. So meron siyang torpedo that can hit any submarine that is illegally inside our territorial waters.
Samantala, sa kabila naman anya ng sunod-sunod na maritime challenges na tinatanggap ng mga tauhan nito sa karagatan, mananatili pa rin ang militar sa kanilang mandato na huwag gumawa ng pagkilos na magdudulot ng kaguluhan. Pero buo ang kanilang loob sa pagkondena sa mga ginagawa naman ng ibang bansa gaya ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Giit pa ng AFP, bilang mga Pilipino, wala tayong ibibigay na anumang teritoryo sa alinmang bansa.
Ang directive ng ating Pangulo still stands that we will not give up an inch of our territory. Yun yung pinaka-general na Order, utos ng ating Pangulo. Especially our territorial waters and our exclusive economic zone, these do not belong to China. And whenever they challenge us, they always say that this territory belongs to China, go away, no? So ganun yun tayo. Sina-challenge rin natin sila, no? That this belongs to the Philippines, this is our exclusive economic zone. Do not interfere with our mission.
Samantala, asahan naman ang mas marami pang naval exercises o capability demonstration na gagawin ang AFP sa ilalim ng Marcos administration. Ito'y para mapalawig pa ang mga kakayahan ng mga sundalong Pilipino at madagdagan ang karanasan ng mga ito para sa solidong proteksyon ng mga teritoryo ng bansa. Matatandaan sa isang pahayag ng Pangulo, sinabi nitong nakatutok na anya ang pamahalaan sa pagbili ng mga kagamitan at pagsuporta sa iba pang nakalinyang mga proyekto ng Philippine Navy sa ilalim ng Horizon 3 ng AFP Modernization Program.
These assets are very important in our inventory because when we say maritime patrol and maritime security, we want to ensure that we monitor all the illegal entries into our territorial waters and even into our exclusive economic zone. Dapat ma-monitor natin. Pero may limitation lang yung mga ISR natin, for instance, no? Yung eye in the sky or yung mga drones natin or even the visuals of our ships. We need to know also if there are submarines flying the routes within our territorial waters or within the exclusive economic zone. So this is where this aircraft will come in very useful.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Nag-uulat Pol Montibon, SMNI News.